Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Jonah sa Cebu Crowd sa labang Aklas versus Invictus. So tara! Sa interview nga na ginawa ng P S P kay Disaster, dito nilinaw niya na magtatagalog siya sa battle at meron pa nga daw siyang English-Tagalog tutor para sa laban nila ni Sak.
Philippines right now, and um, you know, I, I had I have this goal right now of achieving my fourth battle in a different language, and I'm gonna be the first battle rapper to have four battles in high, high profile battles in different languages. And on top of that, it's just, you know, I was here in the beginning when the scene was only three years old. I came, I came to the Philippines 'cause your guys' scene started around like two thousand ten, I think. And we were here in two thousand thirteen when it was in its infant stages. And I was part of the growth and the blowing up of this scene here. And I've kind of feel, you know, the connection that I stayed with a lot of the people that were here, I realized that I'm an integral part of what happened here. So me returning here is just to be able to recapture that essence and challenge myself to actually do this Tagalog shit, because anybody could come here and, you know, rap in English, you know what I'm saying? So I'm gonna make sure, like, when we do this battle, you know, Sak Maestro, you're gonna get hit with like dual language, you know what I'm saying? Like, you, this is what I did in the Asesino battle when I rapped in Spanish, and I think I just wanna follow on that. And it's part of my, you know, big journey of goals for just taking over completely the whole world. And my start and focal point is right here before I go back to the Middle East and I start doing it in Arabic, and which is also was inspired by the Tagalog scene. The whole entire Arabic battle scene was created after I came over here. So you guys are an integral part of my journey as well. And that's why I'm here. <clears throat> Like I said, man, I'm, I'm getting an English Tagalog tutor. Like I'm this time I'm like, I got a teacher and all that shit, you know what I mean? So like, yeah, that's the preparation right there. Like he's getting hit with some whole other, like when I did the Spanish battle, I didn't even get a teacher for that, you know what I mean? I was just fucking with the homies. But like, this is the, yeah, bro, I'm preparing. And I seen he like deactivated his Instagram. Hey, I seen you deactivated your social media and all your shit as soon as the battle was uh, set up, Sak. Like, I don't think that matters, bro, because I'm gonna tell you, you can't rap better than me, so it doesn't really matter. But I'm not here to talk about you. Like, the rest of the world don't care about your personal shit, you know what I'm saying? So like, you didn't really have to do that. I'm already gonna fuck you up the same way I was going to.
Sa kabilang balita naman, sa ginawang review nga ni Shernan sa labang CRIPLI versus Mzhayt, dito sinabi ni Shernan na naniniwala siya na si CRIPLI ang nanalo. Dikit ang naging laban pero CRIPLI daw yun.
Okay, okay, okay.
Okay. Ah, walang nagbago rin sa rounds ni Mzhayt. one, two, three. Ah, magaganda yung punchline, internals, grabing mabibigat. Yun, ah, one, two, three ni CRIPLI. Walang nagbago, palakas ng palakas pa ganon. Si Mzhayt din, ah, pa ganon din, halos parehas. Pero para sa akin sa pagkakataong to, para sa akin, ah, CRIPLI ako dito. Kasi ah, yung internals ni Mzhayt, grabe, mabibigat yung mga rebuttals. Pero yung mga jokes, performance, at uh, sulat ni CRIPLI, katumbas din yun nung kung gaano kabigat yung sulat ni Mzhayt sa lirikalan. At mas marami siyang uh, mas marami siyang malalakas na linya na talagang uh, gumigiba ng uh, ng venue kasi nagre-react lahat ng crowd. Malaking factor yon. At yon, sobrang dikit lang pero para sa akin ang nanalo dito. Para sa akin, para sa akin, CRIPLI ako dito. So ayun.
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o U F C? May pagkakataon na gusto mong pumusta? Ito at ipapakilala ko sa inyo si one X Bet. Ang one X Bet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madaling mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya seventy-seven para makakuha kayo ng up to seven thousand na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, nireview nga ni Jonas ang bagong upload ng P S P na labang Aklas versus Invictus. Sa pag-review nga ni Jonas, dito ay napansin niyang hindi nagre-react ang Cebu crowd sa mga banat ni Invictus kahit malalakas naman ang binibitawan niya. Tingin niya daw nag-expect na mataas ang Cebu crowd kay Invictus dahil kampiyon nga ito ng Isabuhay.
Sa tingin nyo, sa mga wordplay ko kayo uutuin, paano pupuntusan pagiging adik ni Philip pag di ko pupuntuhin? Tipong gamitan mo man ang shabu, mas lalo ka pang bubusugin.
Mm.
Bukod sa tirahan ko na tong gubat aklas, paano mo ko pa uuwiin?
Oh.
Hindi nga marunong tumug...
Tangina, ang ganda nun. Yung dun pa lang sa ano, punto. Tsaka tirahan ko tong gubat Aklas, paano mo ko pauuwiin? Parang inuunahan na ni Invictus dito yung mga pwedeng sabihin ni Aklas sa kanya. Ganda nun. Wala nga lang nag-react dun sa ano. Tipong bahay ko na tong gubat, paano mo ko pauuwiin? Hindi lang siguro maayos yung pagkaka pagkaka-atake ni ano rito, ni Invictus. Pero ang ganda nun.
Isa lang achievement mo sa battle rap, agawin di sa'yo. Kaya pabilisan nyo'y walang kwenta, tsak iwan sa karera ko.
<laughs>
Kaso ano, pala alien ka. Ako nagkampyon, nagtrend pa to. Saktong bagsakan ko, meta ngayon, sabog planeta mo!
Hmm, bagsakan ko meta. Bagsakan ko meta. Yung bagsakan niya daw meta, tas yung bagsakan ko meta, sabog planeta mo. Putang ina mo, galing nun. Galing ni Invictus dito ah. Nag-uumpisa pa lang pero ang ganda nun. Bagsakan ko meta, bagsakan ko meta. Sabog planeta.
Kasi kung panay, tang ina mo Eugene lang, patay sa banat ko. Di mo ako magagawang tapusin parang pag-aaral mo! Pagka...
Hmm, tang ina mo, di mo magagawang tapusin parang pag-aaral mo. Nakakailang malalakas na punchline na rito si Invictus. Medyo tinutulugan lang pero ang lalakas nun, mga kuys. Siguro hindi pa, hindi pa to yung hinahanap nila kay Invictus eh. Siyempre champion yan eh. Siguro may may expectation sila kay Invictus dito na hinahanap pa eh.
Maoy. Kaya pinalayas ko tong alien noo itinataboy!
Oh, tang ina mo. E T. Tas itinataboy, pinalayas ko tong alien kaya itinataboy, putang ina. Galing na mga ano rito ni ano, nag, nag ano siya, nag nagkakalawaan reference ngayon dito si Invictus. Ang lalakas din eh. Pero ba't ganun? Parang hindi masyadong maano ng crowd. Matatalino mga Cebuano, mga tol ah. Putang ina, matatalino mga yan. Alam nila na, al- gets nila yan, pero nagtataka ko bakit hindi nila ma-appreciate to eh. Siguro mataas expectation nila kay Invictus dito. Di ba? Tama ako, talagang puro reference ni reference ni Invictus dito talagang kalawakan. Katulad niyan, NASA. Di ba? Talagang pinuruhan niya yung pagiging ano ni ano, Aklas dito. Pagiging alien breed. Round one ni Invictus, malakas. May, marami siyang malakas na suntok pero hindi ko alam bakit uh, hindi ko alam bakit hindi ganon ka hindi ganon masyadong na-appreciate ng crowd. Siguro mataas expectation nila rito talaga kay Invictus eh. O mas inaabangan lang talaga nila yung Aklas. Kasi puta, oh, totoo, kahit ako inaabangan ko si Aklas eh. Kasi syempre puta, tournament yan eh. Unang isabuhay champion, alam mo yun, puna, unang isabuhay champion yan. Putang ina, Aklas, di ba? Kumbaga sa ano eh, Di, hindi natin pwedeng baliwalain kahit sabi mong hindi madalas maghanda si Aklas, pero putang ina yung unorthodox na style ni Aklas, po ina ina, napakaraming tinalo nun.